You, tiradas bulso dito mga boss E X P. Zilong na naman tayo dito at karap ko yung Benedetta dito mga boss. So kaya kaya natin yung karap natin dito mga boss. Napaka-basic lang to sa atin. Pero nakapetrify ito mga boss. Masakit yung Benedetta mga boss. Huwag natin minaliit yung karap natin dito. Kaso nakiis ng Franco. At dito may round two sa amin dito mga boss. Oy, nabangan ko sana dito mga boss. Kaya kaya sana natin mabigyan ng mga boss. Kaso mali ako dito mga boss. Tinalo. Pumasok ako sa tore kaya may, buti na lang may natira pa sa atin na buhay. At dito may round three dito sa amin mga boss. Tingnan niyo mabuti yung round three mga boss. Ayan, dito na naman yung Franco mga boss. Nakiis na naman ang Franco mga boss. Pinasok sa tore. Kaya naka-assist tayo ng dalawa na mga boss. Nakiis kasi ng uh, roamer namin. Pero dito mga boss, hindi ko alam dito mga boss na papunta na pala yung core ng kalaban kaya ayan. Pero hindi pa rin sila tapos mga boss. Meron pang uh, ilang round mga boss oh. Ayan, dito na naman, pinagtulong-tulungan tayo ng kalaban pero bawi lang ako sa tore mga boss. Yan lang ah, ganti ko sa kanila. So dito naman mga boss, nakabawi na sana tayo kaso nabigyan naman tayo mga boss. Kawawa ng kawawa tayo. Pero pag ganyan senaryo mga boss, babawi na ako sa tore para hindi tayo masabihan na bonus round ng mga kakampi mga boss. Pero hiyang hiya na ako dito mga boss dahil wala nga akong kill participation. Turing-turing lang ang nagawa ko dito mga boss. Dito sana mga boss, oh, magawa kung sanang mabigyan yung kalaban kaso nakapetrify at dito nabanggaan pa tayo ng truck. Kaya yan, bigyan naman tayo. Buti na lang dito mga boss, may aso dito na kunti ng buhay kaya nakiis natin. So nakaisa na tayo mga boss. At balak ko na sanang basagin yung mid lane turret mga boss. Kaso may biksana na naman mga boss. Kaya out muna tayo, huwag muna tayong laban mga boss kasi nakakahiya naman to yung crown mga boss. Oh. Ayan, naka-assist lang tayo ng isa. Dito, sinabihan ako ng mga kakampi na huwag mag-clear mga boss para lumabas yung kalaban. Yan, ingay na ingay sila mga boss. Ang daming uh, conversation sa mga kakampi ko dito mga boss at trabaho lang yung sa akin mga boss. Ring hiyam-hiyan ako sa kanila, wala akong matulong. Sinabihan na ako nila mga boss na huwag na mag-clear. Pero trabaho lang to sa akin mga boss. Ito lang yung uh, tulong ko sa kanila. Malaking tulong. So tingnan niyo mabuti mga boss, hindi, hindi talaga basihan yung stat mga boss sa panalo. So tulad nito mga boss, kawawang kawawa ako sa mga kalaban. Pero nagawa ko pong mabuhat yung mga kakampi ko dito. Maraming salamat sa mga kakampi ko mga boss na sobrang lakas at sa mga kalaban, nice game.